Higit tatlong persons of interest sa likod ng pagdukot sa isang Amerikano sa Zamboanga del Norte. Tukoy na ng P N P. Naritong news scoop ni Patrol seventeen, Jopel Peleño.
Higit sa tatlo ang persons of interest na natukoy ng Police Regional Office nine o P R O nine na nasa likod ng pagdukot sa isang American national sa Sibuco, Zamboanga del Norte kamakailan. Sinabi ni P R O nine spokesperson Lieutenant Colonel Helen Galvez na nagpapatuloy ang ginagawa nilang investigasyon sa kaso upang malaman kung konektado sa isang crime syndicate ang mga suspect. Bunsod nito, bumuo na ang P N P ng Critical Incident Management Task Group o C I T G na tututok sa kinaroroonan ng mga suspect at ng kanilang biktima. Sa inisyal na ulat ng P N P, nagpakilalang pulis ang apat na armadong kalalakihan na pumasok sa bahay ng biktima. Tumanggi namang sumama ng dayuhan kaya't binaril ito sa kanyang paa na bago isinakay sa isang bangka patungong Sulu at Basilan. Walang negosyo sa Pilipinas ang dinukot na Amerikano at limang buwan pa lamang naninirahan sa lugar. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng U S Embassy sa P N P hinggil sa insidente at inaalam na rin ang motibo sa nangyaring pagdukot. Ito si Patrol seventeen Chapel Peleño para sa himpilang may todong lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.